Hello mga kasaka, nandito na naman tayo sa aming farm. At dito ay nakikita nyo ay ito yung lutuan natin na hinukay natin sa lupa. Uh, kaya gumawa kami ng ganyan kasi masyadong mahangin dito. Uh, <clears throat> yung apoy kapag ganyan ay hindi naihahangin. Kaya magandang magluto ng ganyan. Pupunta tayo sa baba para titignan natin yung agos ng creek. Ito. Ito yung maliit na waterfalls namin dito sa aming lugar. At dito kumukuha tayo ng istaka natin na gagamitin natin sa pag-layout sa tataniman natin ng nyog. Yan. Isa-isa natin tinitignan yung matataba na tanubong kung tawagin sa Ilocano. Pwede pa yan gawin na pag-akyatan na kapag tatanim kayo ng sitaw. Yan. Ang kukunin natin na ganyan ay one hundred fifty na piraso. Yan ang gagamitin natin na pagmarka dun sa tataniman natin ng nyog. Ayan, tinatalian na natin para buhatin, para ipunta natin dun sa site na kung saan itatanim natin ang mga nyog na ibibigay ng Philippine Coconut Authority. Yan, at nilagay na nga natin dyan sa balikat natin para i-deliver natin doon. At ito naman, nakikita natin ang aming munting bukid na may tubig-tubig pa na galing sa bukal yung tubig na yan. Isasandal muna natin dyan sa punong kahoy para hintayin natin yung mga kasama na galing sa Philippine Coconut Authority. Ay ito na guys, mga kasaka, yung tataniman natin ng nyog. Uh, nakikita nyo dito na nasunog na at napadapa na natin ang kugon nito. Uh, kasalukuyan natin, katatapos lang pala na sinunog natin ito para kapag mag-layout tayo ay hindi sagabal sa ating paghuhukay. Yan, nasunog na yan yung iba. At ito pala ay inisprayan natin ng herbicide.
Kaya ganyan, yung iba nasunog na at may saging pa na natitira. Ito lahat ay tataniman natin ng nyog. Ang variety ng nyog na to ay yung malaki, yung tall, tall daw. Yan. Ito nga, kasalukuyan nga, umaapoy pa. Yung umuusok pa, yung ating sinusunog na pugot dyan sa baba. Susubukan natin magtanim ng nyog para marami tayong tanim. Sari-sari ang ating tanim. May, mayroon na tayong mga tanim na mangga. At subukan rin natin ang nyog. Uh, tignan natin kung suitable nga dito sa ating lupa na tatamnan natin ng nyog na ibibigay ng Philippine Coconut Authority. Uh, tignan natin kung kaya nga ba ito ng dalawang hektarya. Thank you.